Hello guys! Welcome po sa aking vlog! For today's video po ay kukuha tayo ng rambutan. Ayan po, oh, pwede na siya guys. Ayan oh. Ayan, yan. Bago po mag-start ng aking video, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-all bell niyo na yan. Let's go! Ayan, kukuha po tayo ng rambutan. Ayan na. Ito yung abot natin guys, yung mas malapit po yung kukunin natin guys. Ito oh. Ayan. <laughs> Ayan, kukuha tayo guys. Kukuha tayo, tapos kakainin natin. Ayan. Ayan. Ito guys. <laughs> Ay, nahulog. Asan na? Nahulog guys, nahulog. Maraming langgam po eh. Aw. Hihihi, daming langgam. Oh my God. Oh my God. <laughs> Ang daming langgam guys. <laughs> Asan na yung nakuha ko kanina? Nahulog. <laughs> Ayan, tikman natin guys. Ang rambutan guys. Tikman natin. Kuha pa tayo ng isa. Ito magandang isa eh. Oh. Ayan. Wait lang po. Baka mahulog yung aking cellphone guys. Baka mahulog. Ayan. Oh my God. Ang dami. <laughs> Ang daming langgam guys. <laughs> Ayan oh. Para po sa content guys. <laughs> Ayan. Nakakuha na tayo guys. Whew. Ang daming langgam. <laughs> Ayan. Ayan. Kainin natin guys. Kainin natin ha. Wait lang guys ha. Ang hirap pong ano. Ang hirap pong mag-video guys. <laughs> Yan. Buksan na natin guys ito. O, diba? Yan. Kakain na tayo ng rambutan. Fresh from the ano, tree. Yup. Ang dami pong langgam guys na ano. Yung itim na langgam po. Ang hirap. Ang hirap pag video guys. Ayan. Hot. Hop.
Kain tayo ng rambutan, guys. Ay, nahulog. <laughs> Nahulog na naman, guys. Nahulog na naman yun. <laughs> Ang hirap po mag-video ng solo. <laughs> Ayan. Para meron po tayong pang-upload, guys. <laughs> Ayan. Shout out it's sa Thai family. Team Amazing. Shout out Sis Pauline. Ayan. Kain tayo. Bye-bye everyone.